Ano nga ba ang nararapat gawin ng pamahalaan upang matugunan ang kakarampot na sweldo ng ibang government employees? Which causes poverty because of meager wages. So others are buried in debt, and the majority even leave the country to enter other countries. Na kahit mayroon na trabaho dito sa Pilipinas, and even sacrifice their loved ones. Pwede ito masolusyonan, at kayang-kaya ito gawin ng gobyerno. Pero ang tanong ay, bakit nga ba hindi ito magawa ng mga nasa itaas?
Ang problema ngayon ng mamamayang Pilipino ay papogi.
Ang ibang matataas na politiko pero hindi naman lahat.
Bakit ko nasabi? Kasi ang daming ayuda na ibinibigay, na ang sabi nila para sa mahihirap. Pero ang totoo para lang sabihin na sila ay tumutulong, especially sa mahihirap, lalo na ang mga walang trabaho. Hindi masama ang tulungan kaming mga mahihirap, pero isipin nyo kung tama ba na basta-basta na lang kayo tumulong para lang magpasikat kayo sa mga tao, lalo na sa inyong tinutulungan. Okay lang tulungan iyong mga estudyante para makatapos sa pag-aaral at maiahon ang kanilang pamilya sa kahirapan. At dapat ang tulungan na estudyante ay iyong nasa college na, kasi determinado na iyan na tapusin ang kanilang pag-aaral para sa kanilang magandang hinaharap. Pero ano ang ginagawa ng gobyerno? Pag mayroon na trabaho dito sa Pilipinas, ay napakaliit ng sahod. Like sa mga public school teachers, ang daming trabaho pero ang sahod ay kakarampot. At mayroon na datos sa mga teacher na tinapos ang sarili nilang buhay dahil sa pressure sa mga trabaho as a teacher. At kakarampot pa na sweldo. Gobyerno ng Pilipinas, gumising kayo, maawa kayo sa mga teachers. At sa iba pang public employees. Kaya karamihan sa mga Pilipino, ang option ay mangibang bansa kahit may trabaho na dito sa Pilipinas, na gamit ang kanilang natapos sa kolehiyo. Pero bakit nga ba umaalis pa ang mga Pinoy para mangibang bansa? At sinasakripisyo ang pangungulila sa kanilang mga mahal sa buhay? Kasi iyan ang problema ng ating gobyerno. Dahil napakaliit ng sahod, halimbawa na lang din sa mga nurses at ang iba pa na mga public employees. At hindi pa agad maregular para naman mayroon sana sila ma-avail ng mga benefits ng tulad sa mga regular. Isa iyan na dapat pagtuunan ng gobyerno. Bakit ko ito nasabi na hindi nare-regular agad? Iyan kasi ang nangyayari sa mga nurses sa Catarman Northern Samar Provincial Hospital. Now, bakit nga ba ang liit ng sahod sa Pilipinas? Kaya ba ito itaas na sahod? Kayang-kaya iyan. Kaya nga nila magbigay ng mga ayuda sa mahihirap daw.
Bakit hindi baguhin ang sistema ng 4Ps? Halimbawa kung ilan ang mga bayaran sa school ng mga college students ang Dswd na lamang ang magbabayad. At halimbawa naman sa mga daily needs, direct na sana na mayroon pagkukunan ng mga 4Ps beneficiary. Ang purpose kasi huwag na padaanin sa kamay ang pera na ibinibigay sa mga 4Ps beneficiary. Bakit hindi na dapat dumaan sa kamay ng mga 4Ps members? Kasi para maiwasan na ang pera ay hindi magamit ng mga magulang. Ang iba kasi, pag nakuha na ang pera sa 4Ps ay nagtutungits na, at pinansasabong pa ng iba. At ang iba naman ay ipinanbibili ng alak, at kadalasan maghapon ang kanilang pag-iinuman.
At bakit ko nasabi ang lahat ng iyan? Kasi iyan ang karamihan na aking nakikita na nangyayari sa mga 4Ps beneficiary kung nakukuha na nila ang ayuda from DSWD. Actually, doon sa Luzon ay mayroon na sa ibang lugar na hindi na humahawak ng pera ang 4Ps beneficiary, kasi hindi na nila ma-withdraw bagkus mga groceries na lang. At doon na ibinabawas sa budget ng DSWD ang ayuda doon sa mga 4Ps beneficiary. Pero bakit sa mga provinces ay hindi pa iyon nai-implement? Sana bigyan ng central office ng DSWD ng time frame ang mga probinsya na maging katulad sa ibang lugar sa Luzon, na ang mga 4Ps beneficiary ay mga groceries na lang ang nakukuha.
At ang mga college na lang ang dapat bigyan ng ayuda. Nang sa ganun mabawasan ang pondo, at idagdag sa pasahod sa nagtratrabaho sa gobyerno. At isa pa, ang mga ayuda na dapat ibinibigay sa lahat ng mga mahihirap, alam nyo na hindi lahat nakaka-avail ang sinasabi ninyong mahihirap. Dahil mayroon mga screening iyan, pag hindi ka kakulay ng nakaupo sa ibaba, isa iyan sa dahilan na hindi lahat ng mahihirap ay makaka-avail sa mga nasabing ayuda. Pero hindi lahat ang mga kapitan ay namimili kung sino ang dapat bigyan. May kakilala ako na mga kapitan na kahit kalaban sa politika ay binibigyan din lahat, hindi lang ang iba mabigyan kung mayroon hindi nailista ang mga tagalista na dapat maka-avail. Pero ang problema sa ibang kapitan, kahit nailista na ng mga naglilista pero pag nasipat na ni kapitan, at ng iba na mga kagawad na kaalyado ng kapitan, kung sino ang andoon sa lista na hindi nila kaalyado, iyan ay tatanggalin nila. So ang tanong, dapat ba magbigay ang gobyerno ng ganoong ayuda? Na alam naman nila na hindi lahat nakaka-avail ang lahat na dapat maka-avail. Sa tingin ko hindi na lang dapat ibigay ang nasabing ayuda, bagkus ay idagdag sa pasahod sa lahat ng nagtatrabaho dito sa Pilipinas, kasi lahat naman makaka-avail ang may trabaho, at kasama na doon ang mahihirap na ating pamilya. Kung ang inyong tanong paano naman ang mahihirap na hindi nakatapos? Ang sagot, lahat ay makakatapos sa pag-aaral dahil may ayuda ang gobyerno. At mayroon pa madami na mga scholarships program. So kung hindi makakatapos ang mga anak natin, iyan ay hindi na kasalanan ng gobyerno. Kasalanan na iyan ng mga estudyante dahil tamad sila at walang pangarap sa buhay. Pero kung ang tanong ng mga magulang ay paano hindi naman lahat maibibigay ng gobyerno, tulad na lang halimbawa ng pamasahe papuntang school. My God! Mga magulang, obligasyon natin na mapunta sa magandang hinaharap ang ating mga anak, gumising tayo. Dapat may ambag tayo sa pagpag-aaral ng ating mga anak. Huwag naman natin lahat na lang ay iasa sa gobyerno ang pag-aaral ng ating mga anak.
For me, the only thing that should be given more funds by our government is, first, the senior citizens, to buy their maintenance. Second, the victims caused by nature. Then, third, all college students ay siguraduhin na mayroon maibibigay na ayuda. At ang PhilHealth, ito din ang dapat madagdagan ng pondo.
At silipin din ang budget ng Department of Agriculture. At bawasan ang budget ng DPWH, dahil sa laki ng budget ng DPWH, kahit okay pa ang kalsada, ito ay kanilang sinisira, para daw baguhin. Na pwede naman sana i-repair lang. Alam ko alam nyo din ang ginagawa ng DP. Kaya bawasan ang budget ng DPWH. Then, higit sa lahat, dagdagan ang sahod, at lahat ng mga public employees, at gawing regular iyong mga dapat talaga ma-regular, like sa mga nurses. At ang iba pa na mga departamento. At ibigay ang tamang benepisyo, nang sa ganon ay matulungan ng gobyerno ang mga nakagraduate na ng pag-aaral at mayroon ng mga trabaho. Para mabawasan ang kinakaharap na kahirapan ng ating bansang Pilipinas. Dahil alam ng lahat na marami ang pera sa Pilipinas, pero hindi lang alam ng mga kinauukulan ang tamang pag-budget every calendar year, kung alin ba sa mga departamento ang mas nakailangan na dagdagan ang pondo. Sa ngayon kasi, hindi maikakaila na lubog sa utang ang iba na mga employees, especially na ang mahihirap na public school teachers. Doon sa mga mambabatas, sana gumawa kayo ng batas to prioritize na madagdagan ng sahod at mga benepisyo, at silipin ninyo ang mga nagtatrabaho na dapat gawing regular, tulad ng mga nurses. Alam nating lahat na importante din ang kanilang serbisyo, so what is the reason why it is not made regular kaagad? Kaya yan ang pinopoint ko na dapat dagdagan ng pondo para makatulong kayo sa mga employees sa ating bansa. At kung maibibigay ng ating pamahalaan ang tamang mga benepisyo, sigurado mababawasan ang crime ng ating bansa. Ang iba kasi nang hold up, at gumagawa ng iba pang crime, dahil sa kahirapan, na kung saan isa na dito ay dulot ng kakarampot na sahod. Kaya, sana ang buod ng videong ito ay makaabot sa kinauukulan. Upang kahit paano ay mamulat sila sa problemang kinakaharap ng ating mga kawawang empleyado. Dahil sa napakaliit na sahod. At hindi maregular dahil sa kakulangan ng pondo. Kaya wala din natatanggap na mga benepisyo, or kung mayroon man, kulang na kulang. Doon sa mga kinauukulan, sana imulat nyo naman ang inyong mga mata, kung ano ang mga hinaing ng ibang maliliit na mga empleyado sa ating gobyerno. Ito pong muli si Islas Pilipinas na nagsasabi, sana ang videong ito ay makarating sa mga mambabatas, para gumawa sila ng batas to prioritize the salary increase to all our government employees, sa pamamagitan ng inyong pag-share. Hanggang sa muli, salamat.